Jose Rizal, Emilio Aguinaldo, Andres Bonifacio, ilan sa mga bayaning itinuro sa atin simula pa ng elementary. Pero sa pagkawala ng asignaturang Philippine History sa high school, makikilala pa kaya sila ng ating mga classmates?
Ay, hindi. Di ba si Mabini yan?
Mabini. O, tama si Mabini.
Apolinar Mabini.
Juan Luna.
Si?
Juan Luna.
Ikaw, kuya.
Basta po ang gwapo niya po.
Emilio Aguinaldo. Ikaw?
Hindi ko sure.
Hindi mo sure.
Si Jose Rizal po. Dr. Jose Rizal.
Jose Rizal po.
Sino si Jose Rizal? Ako po.
Ano po, nagsabi ng may pag-asa ang kabataan.
Alam, mali! Sa isang daan yan, di ba? Unang presidente ata yan, sino yan?
Medyo familiar yung
Gloria. Si Gloria.
Si Juan Luna.
Si ano, yung nagtahi nung flag po, di ba?
2014 pa mula nang tinanggal ang PhilippineHistory sa core curriculum of instruction ng Araling Panlipunan sa junior high school at senior high school sa pamamagitan ng DepEd Order No. 20, Series of 2014. Dahil dito, kaliwa't kanan na ang hinaing ng mga guro sa senior high at college patungkol sa naging epekto nito. Anila, nakababahala ito at maaaring magdulot ng false information at history crisis, lalo na't laganap ngayon ang disinformation sa social media.
Pag tinanong mo sa bata, bakit walang pasok? Ma'am, kasi Independence Day. Bakit Independence Day? Hanggang dun lang ang alam nila. Hindi nila alam kung ano ang nangyari. Ang alam lang nila kalayaan, kalayaan ng Pilipinas. Pero alam ba nila kung sino yung mga sangkot na mga tao doon at ano ang mga nangyari during sa pagdedeklara ng kalayaan ng Pilipinas? Hindi. Masyadong malabnaw ang kaalaman ng ating mga kabataan ngayon, ng mga estudyante ngayon sa kasaysayan ng ating Pilipinas.
Ang pag-aaral ng kasaysayan ay susi para hindi na maulit ang kamalian ng nakaraan sa kasalukuyan. Pero kung hindi tayo magkakaroon ng kamalayan sa ipinaglaban at pinanindigan ng ating mga bayani, ano na ang kahihinatnan ng ating sambayanan?
Mas maganda na mas maibalik. Kasi sa henerasyon natin ngayon, sa henerasyon nyo ngayon, mga kabataan ngayon, mukhang nalilimot na talaga nila ang kasaysayan ng ating bayan. Kasi konting talakay lang eh, kahit pa sabihin na na-discuss to ng elementary, but still, kailangan pa rin itong himay-himayin pagdating ng junior high school. Alam naman natin na iba ang kaisipan ng elementary at junior high school.
Kailangan talaga magkaroon tayo ng curriculum revision dahil ayun ay dahil nagbabago yung ating ginagalawang lipunan, baka yung mga lessons or yung mga topics ay hindi na akma para sa kasalukuyang nangyayari sa bansa. So basically, yung DepEd naman ay ginagawa yung best nila para maiangkla yung ating mga competencies na mga kailangan ng kabataan. Siyempre, hindi rin naman magiging sapat yung curriculum, no?
Kailangan rin to ng continuous effort ng mga magulang, ng mga teacher, at saka kasama rin natin yung mga estudyante. Kasi sila ang nag-a-apply ng ating mga itinuturo sa kanila. No?
Sa ngayon, ang pagkakaroon ng subject na Philippine Contemporary History sa Grade 7 ang tanging aksyon ng DepEd. Ngunit limitado lamang ito sa pag-aaral ng kaugnayan ng bansa sa Southeast Asian societies.
Kaya naman tanong ni Ma'am at Sir, saan papatungo ang ating bayan kung patuloy tayo maglalakbay ng walang kaalaman sa ating nakaraan? Gusto mo pa ba ng mga video katulad nito? Mag-follow at mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5. Ako si Nicole Teotico, News5 Digital.